So in continuation ng ating vlog about sa piso wifi, meron pang isa, ito nasa tabi natin. Ito. Yan. So yan ay arcade Xbox na laruan. Offline yan guys, walang wifi. So meaning to say, kung malayo ang lugar at wala pa masyadong wifi, ito yung possible na pwede nyong pagkakitaan bukod sa PisoNet. So ito yung pwede nyong katabi ng PisoNet and Piso Wi-Fi, ganon. So offline siya, wala siyang internet na gagamitin. Then, explore natin, alamin natin kung magkano at alamin natin kung ilan yung games na kasama niya. So with that, intro muna tayo. So guys, we are here with Sir Ronald Nolasco and flash natin sa screen yung FB niya and explore na natin yung Xbox. Tara. So guys, ito yung Xbox. Magkano to, sir?
20, 2 in 1.
20, bali 20,000 is 2 in 1. Bali meron siyang yung, alam niyo naman, yung nostalgic feeling na wow. Tapos pindot-pindot. Ito guys, hindi ito ganun kasirain. Kasi sa videoke yan. Yung button ng videoke, tsaka ito, iisa lang. Then, kahit ito yung pinaka-sensor nito, makikita nyo dito yan, may ano, pwede natin buksan, boss. So guys, ayan, lilinisan pa naman yan eh. Bali, ito, yung sinasabi ko sa inyo, ayan oh. Kung matagal ka ng subscriber ni Cydrex, alam mo tong clicker na to. Sa video kito guys, kahit ganyan-ganyan nito, walang problema yan, matibay yan. Same din sa kanyang ano, ayan oh, sa joypad. Hindi yan ganun kasirain kasi nga, ito, yung clicker na ginamit sa video kay siya rin yung ginamit. So, hindi siya ganun kadaling masira kung dual, ano. Well, may controller naman, tsaka itong pad. Para ito yung mapil mo talaga yung laro ng ano eh, ng sinaunang mga batang 90s ba. So ito, ilan ang games nito, sir?
5,000.
5,000 na games. So ang Xbox 360 yan guys. Ayan o. 360 ba ito, boss, no? Ayan.
Jasper model.
Ha?
Jasper.
Ah, Jasper model. Ayan. Xbox Jasper. So ayan, ilan yung games, sir, na ano na ng Xbox?
100.
100 plus na games ng Xbox, and meron din siyang 5,000 plus na arcade. Yan, arcade games. May bahala na mamili ba? Sawa to sawa bata dyan, sigurado. So ayan, di-demo ni sir. Ayan, ang dami oh. So guys, nandito tayo sa Raon. Pinakita ko naman sa inyo sa screen yung, papakita ko sa inyo sa screen yung ano, yung lugar kung saan yung banda, Gomez Street, no sir, no? Stall 177. So ayan. Ang dami, di ba? Ito yung mga arcade games. Hindi to yung ano, hindi to yung game ng ano ng Xbox ah. Yung kanina, yung nasa page na marami, exit mo nga sir. Yan.
So kapag wala ito, controller lang, magkano sir?
Kahit 15.5.
16.5. Ayan, 16.5. So ayan, yan yung mga nakikita nyo na yan. Yan yung games ng Xbox. Tapos yung kanina is yung games ng arcade, mga old school na games, yung mga batang 90s makaka-relate dyan. So ayan, two player, may timer yan sa kabila, may timer sa kabila. Hindi gagana to at hindi gagana to unless hindi ka maghuhulog. Yon. Ayan, may idea na kayo. So guys, arcade box. Kung gusto nyo dual, 20, then 16.5 kapag ka may ano, 16.5 kapag ka walang ito. So, pag gusto mo controller lang. So, yan. So, kung mahilig ka sa how to, tutorial, unboxing, cellphone application, wifi, video, e-bike, and all about technology. So, arcade box, technology. So, just like, subscribe, and hit the notification bell para mga updated ka sa mga bagong tech videos na lalabas. So, with that, maraming maraming salamat po and peace out.